Ang Wikang Pilipino. Wikang Pilipino ay ating mahalin. Ito ang sagisag nitong bansa natin. Binubuklod nito ang ating damdamin, ang ating isipan at mga layunin. Wikang Pilipino ay maitutulad sa agos ng tubig na mula sa dagat. Kahiman at ito'y sagkahan ng tabak. Pilit maglalagos, hahanap ng butas. Oo, pagkat ito'y nauunawaan ng wikang pambansa sa baya'y ituro. Tatlumpu't dalawang taong sinapuso ng bata, matanda, lalo na ng guro. Napasok na nito'y maraming larangan ng mga gawain na pampaaralan, transaksyon sa bayan at sa sambayanan, mga paaralan sa sandaigdigan. Wikang Pilipino'y dapat ipagtanggol, lalo't iisiping dito'y ginugugol ang maraming hirap sa lapit panahon ng pamahalaan at ng masa ngayon. Wikang Pilipino, ikaw ay mabuhay. Itataguyod ka sa lahat ng araw.